Halay, grabe, mala Manny Pacquiao pala. Itong si Eumir Marcial, halay, labing-sais anyos laang nung ipakilala ang kanyang sarili sa buong mundo. Ay, napakabata ni Eumir din eh. Halay, kamukha ni Senator Manny, ala. Ay, grabe ka pupog manuntok. Ala, ay talagang uh, kumbaga sa manok ay parang labuya. Ala, ito oh. Ay, bagsak yung kalaban sa ano, sa semifinals yata ito. Ay, ito si Eumir ay katutoy. Ala, ang bata pa oh ni Eumir Marcial. Ala, ay katutoy pa pala nitong nung nagsimula. Ay, kapugi nung kalaban. Ayun. Oh, hala, ay talagang uh, kahataw bumato ng mga suntok itong si Eumir Marcial ay paborito jab straight. Talagang parang Manny Pacquiao. Naalaala ka nung uh, magsimula si Manny Pacquiao sa Blow by Blow. Eh, di si, di si sais anyos ay nabubulol pa ka. Ayan. Ay, grabe talaga mga suntukan nito ni Eumir Marcial din eh. Ala, ito ay ay ba ano? Ay ba? Ito, junior ito siguro, ah, twenty eleven ito o twenty thirteen ginanap ito. Ay, check natin. Ayan mga kaibigan. Ito sa preliminary talagang pinakita ni Eumir Marcial ang kanyang uh, kalidad. Ano ho, siyempre ngayon ay isa si Eumir Marcial ta sa talagang inaasahan lagi ng Pilipinas pagdating sa boxing na mananalo ng medalya kahit ano man yan, SEA Games, Asian Games, kahit Olympics. Ayan ha. Dahil dito mga kaibigan, pinakita ni Eumir at the age of sixteen, siya ang gold medalist dito. Ala, tsaka pagkatapos ng torneyong ito, talagang umingay, pumutok ang pangalang Eumir Marcial. Ayun, nabilangan ng kalaban. Sabi, ikakaya mo pa ba? Apat, lima. Ayun, ala, pero naka, ano, nakaganti yung kalaban doon. Ayun, ay, right hook na. Itong, yung uh, weapon ni Eumir Marcial na right hook na yan. Habang pa hanggang ngayon, nakita natin yung laban niya sa Asian Games. Yan talaga din ang kanyang pamatay, ano ho. Napakalakas ho ng kanyang right hook. Ayan. Oh, ah, pati yung pagbitaw ni Eumir ay talagang uh, may gigil, ano ho. Valientes talaga, Zamboanga Valientes, ano ho. Ma- ayun, binilangan na naman ika. Isa, dalawa, ikaw ba, kaya mo pa? Ano, sagot na. Ayon, aba, talagang hindi mapigil si Eumir. Ay, ay talagang baon yung uh, knuckle na ano. Ay, ito, tumama yung right hook. Sapol, maliwanag sa matangos mong ilong. Tumama, ano ho. Ayan, oh, panalo si Eumir, preliminary. Ayan, oh, sige, talo na tayo. Dito na tayo sa kwan, ah. Ano ba yung sunod dito? Semifinals, ayan. Eto. Ay, grabe talaga, body. Pinupupog ni Eumir Marcial. Ay, kalakas naman ng batang ito. At sixteen years old mga kaibigan, ang dugong boksingero dahil yung tiyuhin nito, si Anthony Rocky Marcial ay talaga nga namang standout amateur at saka talagang ano ha, nagpakilala din sa profesional. At uh, ayan o, kaya talagang uh, yan, bagsak oh. Kaya itong batang ito, noon pa ay talagang uh, inspirasyon niya ang kanyang uh, Tito Anthony Marcial, ano ho. At uh, talagang uh, he exceeds the expectation. Ayan, Eumir Marcial panalo mga kaibigan. Kaya ngayon, lalaban na siya sa finals. Ito yung kanyang kalaban, si Unat. Ay nako, eh kahit kay, kay, kay maunat, ay walang unat-unat sa akin. Ay papalambutin ka ni Eumir ika. Ah, akala ko'y maunat ka ha. O sige, ayan o.
Hala, ay kaganda ng left uppercut na yon. Oh. Ang napansin ko kay Eumir, yung agility, ano, talagang magalaw, magalaw yung Eumir Marcial, ano ha. Talagang, uh, tsaka style amateur pa talaga siya dito. Siyempre ngayon, nag-professional na si Eumir, eh, may touch of professional na yung kanyang galawan, yung kanyang uh, laro, ano ha. Ayan, oh. Ayun, matitindi. Ang mga paborito pala ni Eumir nung araw ay jab straight, ano ha. Ayun, jab straight, hook, jab straight. Ayun, panalo, gold medal, ayun. Aba, ikatindi.
Kaya din ni Otol yan eh.
<laughs> Naisingit pa. Doon ka muna, hindi ka pa ang usapan din. Ayan, oh. Ayun, sa podium. Gold medal, inaward kay Eumir Marcial. At siyempre, panalo ang Pilipinas. Ayan, ay ba? Okay. Ayan, at siyempre, suportahan natin si Eumir sa Asian Games. Okay, so may ituturo nga pala ako sa inyong game. Gusto nyo bang kumita habang naglalaro? Ito na, ang una game. So syempre, habang wala pa kayo account dito, kiklik nyo yung register. Diba? Enter nyo lang uh, phone number nyo, create kayo ng password, referral I D, nandyan yan sa comment section, nakapin. Tapos verification code, pipindutin nyo lang yan. Tapos, lalabas na yan dyan. Tapos, mag-confirm lang kayo at registered na kayo. Pero syempre, dahil meron na akong account dito, maglalagin ako. At syempre, sa unang top-up mo na one hundred pesos, meron kang free ten pesos. At kung two hundred pesos naman ang unang top-up mo, meron kang free fifty pesos. So, saan ka pa, diba? Syempre, sa two hundred pesos ka na. Alright, so tuturuan ko kayo kung paano mag-cash in. So, nakikita nyo yan, yung plus icon na yan, na kulay red. Click nyo lang yan. At syempre, pag napindot nyo na yung plus icon to cash in, mga kaibigan, yan, makikita nyo. So, starting from two hundred pesos up to fifty thousand pesos gamit ang GCash, Maya o Maya Plus. So, napakaraming laro na pwede mong pagpilian dito. Merong Dragon Tiger, may Color, may Mines. Yan, paborito ng lahat yan. At napakarami pang iba, mga kaibigan. So, ano, try ba tayo maglaro? Try natin to. Napakadali lang nito. O, yan o. O, di ba? Napakadali lang. O. O, di ba? O, ganun lang yon. O, withdraw mo na yan. O, ganun lang, di ba? Okay, so tuturuan ko naman kayo kung paano mag-withdraw. Ito, nakikita niyo yung icon na yan, yung withdraw. I-click nyo lang yan. I-type nyo lang dito yung withdrawal amount na gusto nyo. At syempre, yung GCash or Maya account na kailangan nakabind from three hundred pesos up to twenty thousand pesos per withdrawal. At syempre, i-click nyo lang ang withdraw at papasok na yan agad sa GCash account ninyo. So ano pang inaantay nyo? Yung link nito ipipin ko sa comment section. Ano pang inaantay nyo? Laro na ng una game. Dahil sa una game, ikaw ang una.